Hindi palaging maganda ang buhay. Lahat tayo sinubok ng pandemic. So ako, kung ano yung sitwasyon ko noong two thousand eight, na kulang, na kulang ha. Kasi noong two thousand eight, may negosyo ako. Bubong, nagbububong ako. So yung kakulangan ng kita ko, yun yung nagtulak sa akin para magtayo ng gym business. Fast forward, March fifteen, twenty twenty, lockdown. Mas matindi yung inaabot ko kesa noong two thousand eight. Kasi noong two thousand eight, kulang lang. March fifteen, twenty twenty, wala. Walang wala ako talaga. Walang wala. Gandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So, ma- marami sa atin na naging successful sa buhay or nakakarao sa pang-araw-araw natin na pamumuhay is naging kampante. Kasi, uh, total, kumakain naman tayo. Total, may bubong na na nagpo-provide sa atin para matirhan natin. Nagiging kampante tayo. Kaya karamihan sa mga Pilipino, once na dumating yung dagok sa buhay, lugmok kaagad. Lugmok kaagad. So, yun yung dapat na mindset na kailangan natin i- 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 iwasan eh. Yung papaano natin ma- mapoproteksyonan at masesecure yung comfortability natin, yung financial freedom natin. Kasi ako, late ko na lang naramdaman yan. Alam mo, honestly, lahat ng ito nagbago talaga ang pananaw ko sa buhay mula nung nag-pandemic. Marami sa inyo na nanonood, nakaka-relate dito eh. Bago mag-pandemic, akala natin secure na secure na tayo. Panoorin nyo ako before pandemic. Okay naman ako eh. Nabibili ko na yung gusto ko, naibibigay ko sa mga anak ko yung gusto ko. Pero oh my God, nung nagkaroon ng pandemic, walang natira sa akin talaga na, na, na alternative, papaano kikita. Meron akong, uh, yung, yung kung ano man yung pera na meron ako, hinahalo ko sa kapital ko yun. So ito yung kwento ko ng pandemic. So dito sa Gym Depot, pag order ka ng mga package, nagre-require lang kami ng twenty thousand na down payment. twenty thousand lang, regardless siya gaano ka, kataas. Pero during the pandemic, may tatlo akong deliveries na ready for delivery niya. Unfortunately, inaabot ako ng ano, inaabot ako ng lockdown, March fifteen. So nung nag-lockdown, hindi na pwede mag-deliver. Ang problema niyan, wala ako ni singkong duling sa bulsa ko kasi in-expect ko, todo ako eh. Nandiyan naman yan eh. Tatlo yung magde-deliver, tatlo yung di-deliver ko, di ang laking pera no pag bumabalik. Ang problema, wala akong hawak na pera. Tapos, doon ko na-realize gaano kamali yung sistema ko. So, doon ko na-realize na napaka-vulnerable ko pala. Na konti lang na, na dagok, matatapilok talaga kami. Madadapa. So, sa, nagpapasalamat ako talaga sa Diyos. So, nabigyan ako ng pagkakataon kasi natatandaan nyo, kung nanonood kayo ng mga videos ko, yung nagsimula ako sa gym business, Kasi kulang na kulang para sa aming mag-aama yung pangangailangan namin. Hindi ko mai-provide sa, sa mga anak ko yung mga pangangailangan namin. So, determinado talaga ako noon. Determinado talaga ako na mai-provide sa mga anak ko yung mga pangangailangan nila. Kaya, eto, fast forward, nag-start ako ng gym business, lumaki na lumaki, so mahigit pa sa pangangailangan na nai-provide ko. Pero ang problema dito, ito yon. Sana mapulutan ng, ng aral. Problema doon, naging kampante ako. Kasi malaki naman ang kinikita ng gym, malaki na kinikita ng fabrication. So akala ko panghabang buhay na yon. So ito ngayon, lahat tayo sinubok ng pandemic. So ako, kung ano yung sitwasyon ko noong two thousand eight, nakulang, nakulang ha, eh, dati, kasi noong two thousand eight may negosyo ako, bubong, nagbububong ako. Pero kulang. So yung kakulangan ng kita ko, yun yung nagtulak sa akin para magtayo ng gym business. Fast forward, March fifteen, twenty twenty, lockdown. Mas matindi yung inaabot ko kesa noong two thousand eight. Kasi noong two thousand eight, kulang lang. Kulang lang. Pero March fifteen, twenty twenty, wala. Walang wala ako talaga. Walang wala. So mas matindi. So ako, sigurado ako na hindi lang ako yung nagkaroon ng panic attack, hindi lang ako yung namroblema, hindi lang ako yung hindi nakatulog noong mga panahon na yan, na papaano mabubuhay yung pamilya mo na naasa sa'yo during pandemic. Again, sabi ko nga, dito naghihiwalay yung mga positive, yung mga winner sa loser, kasi dito sa sitwasyon ng pandemic, punong-puno ng negativity yan. Pero as a winner, naghanap ako ng paraan papaano magiging positive yung negative na nangyayari ngayon. O, ito ngayon yun. Dahil talaga sa problema ko na wala kaming makakain talaga. Wala talaga kaming makakain. Kailangan kong gumawa ng paraan. So, ito yung naisip ko. Ang dami naming ano, at that time, ang dami naming mga uh, equipment na gawa na. So, nung panahon na yon, March fifteen, halos isang taon, mahigit o mahigit isang taon, nag-lockdown na walang gym, bawal ang gym. At dahil bawal ang gym, maraming mga tao na sanay mag-workout o gusto mag-workout, walang workout sa bahay. So kami, palibasa, may mga stock ako ng mga gym equipment na hindi ko na i-deliver, yun yung pinagbebenta ko. Yun yung pinagbebenta ko. Tapos, ito, ito yung sikreto. Ito yung sikreto. Ah, nung naubos na yung mga gym equipment na yon, Doon ako nakakita ng opportunity. Aba, wala nagbebenta na ibang mga gym equipment ngayon kasi lahat ng fabricator kailangan mag-fabricate. Lahat ng fabricator, bawal mag-fabricate doon sa bahay nila. Kasi lahat naman halos kami nasa bahay lang. Kasi yung social distancing, kailangan yun eh. So anong ginawa namin? Ginawa namin, palibasa, sarado yung Gym Republic na Cavite, which is one thousand square meters. Ang haba nun. Ah, papakita ko sa video ito. Ang haba. So kami, pinayagan kami ng gobyerno na makapagtrabaho kasi ang lalaki ng pagitan ng bawat uh, uh, welder namin. Hiwalay-hiwalay. Kung one thousand square meters yun, pito lang naman yung welder ko eh. So talaga mga isang daang metro siguro ang pagitan bawat isang tao. So ngayon, napayagan kami doon. Pangalawa, paano kami nakapag-deliver? So, nung mga panahon na yon, ang nakakapag-deliver talaga is yung mga medically related na mga uh, products. So, yung sa amin, nirecategorize namin. Uh, pagka nagde-deliver kami doon, ang nakalagay talaga doon, uh, physical therapy. Physical therapy equipment, which is true. Hindi naman ako nagsisinungaling talaga. Yung equipment na yon is pang physical therapy. So pagka ganun yung mindset, physical therapy, okay, tama yun, kailangan to ng tao eh. So napayagan kami. Ito yung sinasabi ko, na kung hindi ako nagipit, hindi ko maiisip yun. So ngayon, alam mo yun, yung unang beses na nagkaroon ako ng winning streak noong two thousand eight, na dahil sa kakulangan, nagdagdag, gumanda ang buhay. Pero ngayon, after pandemic, nagkaroon na naman ako ng winning streak. So, marami na naman ako natutunan dito. So ngayon, ito yung mga pinakamalalaking mga natutunan ko. Talaga. Unang-una, kailangan mo talaga magkaroon. Physically, hawak mo. Hindi lang nasa bangko ha, may hawak kang pera. Kasi in case na, na may mangyari, hindi, baka mamaya, nag-, nagsara ang mga bangko, whatever, may hawak kang pera for emergency purposes. Usually, ang hawak mo na pera, ang advice talaga is three months na gastos mo. Hindi mo gagalawin yan. Talagang gagawin mo lang yan in case of emergency. Malaking bagay yon. Para na sa ganon, yung tatlong buwan na yon, kung magkaroon ka ng emergency, kung ano man sakuna ang mangyari, meron kang hawak na pera na panggastos. So, after nyan, nagsimula ako magdagdag na magdagdag ng mga insurance ko para at least kung magkakasakit ako, hindi na kailangan problemahin ng mga anak ko yung pagpapagamot sa akin. Malaking bagay yon. So, pero ito yung pinakamalaki na natutunan ko, mag-diversify. Mag-diversify. Okay, nakikita nyo ako na may fabrication ako ng gym. Nakikita nyo ako na may, may gym business. Marami na. Pero sa totoo lang, yung dalawa na yan magkadikit eh. Magkadikit. Actually, napaghiwalay ko lang talaga yan nung pandemic kasi nakatutok ako dun sa uh, home gym. So napaghiwalay ko. Pero aside from that, may iba akong mga sources of income. So yung dati kong ano, yung dati kong fabrication, 'di ba? Nakita niyo 'yon. So ngayon, apartment na 'yon. So pinapaupahan na 'yon. So meron akong konting kita. Tapos may isa pa rin akong property na nabili. Okay. So ito, this year, masisimula na hopefully next month. So gagawin ko naman siya parang Airbnb style. Airbnb. So sa Airbnb na yun, sigurado ka, kikita ka na doon. Tapos isa pa, meron ako na uh, investment sa stocks. So na dati nasabi ko na yun, yung REITs, yung Real Investment, ah, Real Estate Investment Trust. So yun yun. Yun, yung REITs na yun is isang klase ng stocks na ang negosyo nung kumpanya na yun is magpaupa. Tapos, mandated sila by law na ninety percent ng kita ng kumpanya na yon is ipamimigay as dividend taon-taon. So dito, dividend earning siya. So para ka rin may paupahan dito, totoo yun. Pag-aralan niyo yung REITs. Kasi para sa akin, mas magandang negosyo ah, yung REITs kaysa sa paupahan. Bakit? Kasi yung paupahan, ang dami kong dapat asikasuhin yan. Mga repair, uh, pagka umalis yung, yung tenant, gaano kabilis bago maupahan uli. Tapos kung gusto kong ibenta, ang tagal, malaki babayaran. Samantalang sa REITs, ano yan? Buwan-buwan. Ah, okay. Every quarter, may natatanggap ka. Pero ako kasi, may apat ako. Dapat tatlo lang eh. Pero may apat ako na REITs. So, ito, ginagarantiyan nito na buwan-buwan may nakukuha akong um, dividend. So ngayon, yung, yung, yung buwan-buwan na dividend na yun, actually, hindi ko pa naman kailangan yun. Iniipon ko yun. Niro-roll ko lang. Niro-roll ko lang yun. Pinapasok ko ulit doon sa REITs. Hanggang lumaki na lumaki. Pero yun, sa totoo lang, parang, ano to eh, kumikita to ng average seven to eight percent. Yung, yung investment ko, seven to eight percent annually. So kung meron kang isang milyon dyan, kikita siya ng seventy thousand to eighty thousand isang taon. Which is not bad kasi mga lalabas yun para mga six thousand, five thousand pesos to six thousand pesos isang buwan yung nakukuha mo doon. Kung may isang milyon ka, pwede ka makabili siguro ng bahay sa halaga isang milyon, mapaupahan mo ng limang, limang libo buwan-buwan. Di parang pareho lang. Pero kagandahan kasi nito, hindi ako mamumroblema mag-maintain. At buwan-buwan, garantisado, makakatanggap ako ng pera. At pag kailangan ko na ng pera, minuto lang, kalimitan minuto lang, kaya-kaya ko ibenta yung stocks ko, kuha ko na kagad yung pera ko. Dahil ilang beses ko na nang ginawa yan. Dahil nung kakailanganin ko ng pera para magtayo ng Gym Republic, wini-withdraw ko yung pera ko sa stocks.
Ganun kadali. So ito yung mga diversify na, diversification na sinasabi ko. So dapat hindi lang nasa iisang lagayan yung itlog. Dapat yan, yung, kung dumating ka sa punto, kapatid, na, na komportable ka na sa buhay, doon ka mag-start mo mag-invest sa iba't ibang mga bagay. Kasi yun yung magiging protection mo para kung dumating yung dagok. Katulad niya, lahat tayo talaga nakaramdam ng dagok ng pandemic. Kung makaramdam tayo ng ganon, makaranas tayo ng ganon, meron tayong ibang pagkukuhanan ng, ng ano, ng uh, pera. Ito, ito talaga yung ano, bago ko tapusin, ito yung biggest na experience, lesson sa experience na naranasan ko. Dalawa. Una, sa law school, may classmate ako, sobrang yaman niya. So, yung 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 ano niya, yung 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 uh, paglo-law school niya, ginawa na lang niya yan, ano yan eh, para sa fulfillment ng ng pangarap niya. Hindi niya kailangan yun. Ngayon, yung kapat, kapatid niya, pa, kapamilya kasi sila nakapagmana, yung kapatid niya, successful din sa buhay. So, anong nangyari? Nagkasakit, narata yung kapatid niya. Talagang hindi na makapagtrabaho. Ngayon, lahat nakadepende sa kanya. Siya nakakaalam ng negosyo na yun. Bumagsak yung negosyo na yun kasi siya yung susi ng negosyo na yun. So, ang hirap na leksyon na gano'n na iisa yung sources of income nyo tapos ikaw pa yung nakakaalam ng lahat. Okay? Pangalawang experience ko, ito talaga nangyari sa amin. Yung nan, tatay ko, way back nineteen nineteen, at way back two thousand, two thousand sakto, October two thousand, na stroke. Limang taon siyang nakaratay. Limang taon bago siya namatay. twenty twenty-five siya namatay. Tapos noon, pinagkakasya namin yung maliit na kinikita. May paupahan nanay ko eh, maliit. So, talagang hikahos kami. Eto ngayon, twenty twenty-four, na-diagnose yung nanay ko ng cancer. Okay. Yung nanay ko, pwede pang humaba ang buhay. Pwede pang mabigyan ng magandang treatment. Kung may hawak kaming pera. Or kung binenta ng nanay ko yung isang property na meron kami. Ayaw ng nanay ko na ibenta yung property na yun kasi iniisip niya pinundar natin yan eh. Ipapamana namin sa inyo magkakapatid yan eh. So ayaw ko naman na yung pinundar na yan is ipanggagamot lang para sa amin. Unfortunately, after a year, twenty twenty-five, namatay din yung nanay ko. Actually, sampung araw lang yung pagitan ng pagkamatay ng nanay ko at tatay ko. Na unang namatay ang tat- nanay ko, after ten days, sumama yung tatay ko.
Namatay din. So yun yung pinakamalaking lesson na natutunan ko at ayaw ko mangyari sa akin. Ayoko darating ang panahon na susubukin ako, magkakasakit, mararatay, tapos kailangan ko magbenta ng property para lang maipantustos sa pagpapagamot ko. So ano, ano yung ginawa ko? So yun na nga, nag-invest ako ng malaki. Halos every three years, kumukuha ako ng insurance. Bakit? Kasi dapat mong ina-update yung insurance mo eh. Kasi, lalo sa akin, nakikita ko na umaangat yung buhay ko eh. Pag umaangat yung buhay mo, tumataas yung pangangailangan mo. So, para sa akin, lalo na ngayong panahon na to, parang lahat naman tayo mamamatay eh. Sigurado yan. Pero halos lahat tayo ngayon magkakasakit. So, ang pagkakasakit ngayon, hindi biro, pangmayaman talaga. Hindi lahat tayo may kakayanan para magpagamot. So ako ngayon, taon-taon, every three years, nagdadagdag ako ng add ako ng add ng iba-ibang mga insurance ko. So kalimitan sa mga insurance ko, majority ng insurance ko is yung variable insurance. Yung variable insurance, okay, covered ka na pag namatay ka, pero covered ka rin pag nagkasakit ka ng mga dreaded disease, kagaya ng cancer, stroke, heart attack. Pag nagkasakit ka nun, it's either may porsyento ng insured amount mo ang makukuha mo or one hundred percent. Pwede kasing one hundred percent makuha mo na kagad eh. So hindi mo kailangan mamatay para makuha mo yung pera mo. Pag nagkasakit ka at doon sa linya na yon at nagkasakit ka doon sa listahan nila, pwede mo na makuha portion or all ng mga pera mo. So ganun ako ka-confident ngayon na sana wag naman, pero kung magkakasakit, hindi ako namumroblema. Plus, yung variable insurance na yon, meron pa siyang income. Tumataas yung pera mo, may investment yun eh. So yun yung kagandahan. Kaya majority talaga ng investment ko, ng insurance ko is nasa variable. Pero meron din ako sa mga whole life na insurance kasi ang pinagkaiba, sa variable insurance kasi, malaki yung babayaran mong annual premium pero maliit lang yung insurance mo. Samantalang, doon sa mga whole life, maliit yung premium mo pero ang laki ng life. Life lang to, life insurance mo. So, ganoon naman ako yung combination ko. So, yun yung mga proteksyon na ibinibigay ko sa sarili ko para nang sa ganun, yung mga nakita kong pagkakamali ng mga magulang ko at ng ibang mga tao, hopefully hindi ko na maranasan at hindi ko na pagdaanan. At kung mangyari man yun, alam na alam ko kung ano yung gagawin ko. So, I hope may natutunan na naman kayo magandang leksyon dito sa video natin. So, ito, not necessarily na kailangan pumasok ka sa gym business. Itong video natin to is applicable para sa lahat ng aspeto ng, ng buhay. Kaya nagtatrabaho ka, O F W ka, magre-retire ka, et cetera, et cetera. Lahat to magagamit mo sa buhay mo. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.